Bigyan na tayo, no, Daniel, ng ideya kung ano nga ba itong Ghost Month na ito po ay nangyayari nga po ngayong buwan ng Agosto at hanggang pong September two, nabanggit kanina ni Master Hanz. Pero ano pa ba mga dapat po nating tandaan kaugnay nito?
At upang magbigay ng higit pang impormasyon at linaw tungkol sa mga paniniwala at kaugalian sa panahon ng Ghost Month, makakapanayam natin ang ating resident Feng Shui expert na si Master Hanz Cua. Magandang morning po, Master Hanz!
Mga ka-R S B, good morning po, Daniel. Good morning po, Dayan.
Good morning! Gusto ko talaga yung energy ni Master Hanz eh, ano?
Ang baba ng energy, Master Hanz.
Oo. <laughs> Hindi. <laughs> Nakaka-good vibes nga yung energy ni Master Hanz. O eto, Master Hanz, gaya ng nasabi mo kanina, no? Parang tila may dalang bad luck, oh, malas itong Ghost Month, ano, ano? Eh, pero I wonder, bakit ba tuwing August ito, kumbaga, i- ginugunita or nangyayari itong Ghost Month na ito?
Hmm, hmm.
Yes po, ah, sinasabi nga ba, ah, August month na raw. Ah. Pag August daw, ghost month na.
Mm.
Usually kasi ah, ang ghost month ay dapat po ah, paniniwalang Chinese, paniniwalang Taoism o Buddhist po, ito po ay ikapitong buwan. Kung ikapitong buwan, dapat yan July. Pero dahil lunar calendar tayo nagbabase, usually po, ah, nagsisimula atong ghost month na ito ng August.
Ako na.
Minsan may mga taon, July pa lang, nag-start na ang ghost month.
Mm.
Ang twenty twenty-four, August four at September two magtatapos. Kaya na tinatawag natin August month. Kad-, kadalasan kasi, umaapak o umuupo ang ghost month sa August. Kaya po, ah, nasasabi natin, August month na naman! Nakakatakot!
Mm.
Master Hanz, hindi ba, hindi ba sinasabi pag August din, Augusto kita? Di ba ganun din? May ganun din?
August!
<laughs>
Yes!
<laughs>
Pwede rin po, ah, Augusto kita!
Oo.
Ha? Talaga naman!
Okay. Pero Master Hanz, ah, du- tungkol naman doon sa mga paniniwala na yan, no, tungkol, for example, sa business, ano ba yung mga dapat na, ah, gawin? Ano ba yung mga dapat iwasan?
Yes po, ah, sa negosyo, ah, ang, ang, ang ghost month ay pumasok na po. Any kind of business na magsisimula kayo. Ah, kung, kung may negosyo na pong nasimula na bago ang ghost month, kailangan natin ituloy ang negosyo dahil araw-araw nga naman na meron tayong mga bayarin araw-araw.
Hmm.
Andyan si due date, yung mga due date ng credit card, yung due date ng ating kuryente, yung due date ng ating rental.
Mhm.
Talaga naman, ha, nakaka-stress pag narinig natin na meron ng due date. Nako, at kaya naman kailangan ituloy lang po ang negosyo.
Mhm.
Pero pag magnenegosyo ka at sisimulan mo lang po, ah, mag-start ka, hintayin mo na lang matapos ang August, ah, hintayin mo matapos ang September two dahil posible daw po ah, na malasin o hindi maging successful ang negosyong papasukin o sisimulan. Kaya antayin natin matapos ang Ghost Month. Ah, sa negosyo pa rin tayo, ah, iwasan natin ah, ang pag-sign ng kontrata o ng mga deals o pumasok sa malalaking mga risky o ng mga nakakatakot o hindi sure na investment. Again, alam naman natin, ang negosyo naman talaga ay hindi naman talaga sure. Pero kung medyo alanganin ka ngayon, hintayin na lang natin. Hinay-hinay lang. Aralin maigi muna mga kontrata. Ipacheck mo na yan sa lawyer. Pag-isipan, ah, mag-research muna maigi bago pumasok sa deal.
Hmm.
O antayin lang matapos ang Ghost Month. Negosyo pa rin tayo. Example, meron kang bagong mga project o may bago kang mga anything na bago na sisimulan mo. Ah, may import ka na pasok dito sa, sa, sa Pilipinas.
Mhm.
Mag-i-invest ka ng malaking pera. Naku, nakakatakot yan, no?
Mhm.
Hintayin na lang matapos ang Ghost Month. Yan po ang ilan sa mga tips ni Master Hanz Cua pagdating sa mga negosyo o business. Eh, Master Hanz, ito na. Matagal ko na po inaantay ang transaction na to. Eh, dumating na talaga.
Oo.
Binigay na ngayon.
Mm.
Matagal ko nang pinipray, taon-taon man. Eh, pag hindi ko siya kinuha ngayon, aba, pwedeng mag-ghosting ang mga project na to. Sayang naman, Master Hanz, after Ghost Month, nawala na. Ang pwede natin gawin, during Ghost Month, pwede nyo pa rin tanggapin yan. Pero, pero, pero ha, dagdagan ng prayers pa din. Pwede mo i-wish for habang nag-prepare ng mga kontrata. Lord God, ha, kung sino man, ano bang religion nyo, sana gabayan nyo po itong negosyo ko at yung mga Hungry Ghost, gabayan nyo po ang negosyo na to. Ah, alam naman na dapat tatanggapin ko na to dahil pag hindi ko tinanggap, baka mawala. Ah, tapos mag-pray ka. Tapos dagdagan siyempre ang pagiging hands-on. Ah, dahil hands-on sa negosyo, para hands-on ang swerte sa ating buhay.
Uy, maganda yung mga tips ano ni Master Hanz.
Mm. Oo nga.
Pero sabi nga ni Daniel kanina, eto Master Hanz, pwede ring Agosto kita. Pagdating sa pag-ibig, kunwari, eh, nan- manliligaw, ano? Ano ba ang mga paniniwala tuwing Ghost Month para hindi ma-ghost, ano? <laughs>
Ayan na, ghosting na naman. Naku, wala pang August. Ah, September, may ghosting pa rin every year. Lagi talagang ghosting, Master Hanz. Lagi akong gina-ghosting ng jowa ko. Ay, bigla na lang nawawala. Aba, Augusto kita. Ah, month of August. August month na, Master Hanz. Eh, talaga namang gustong-gusto ko. Ah, meron ako naging crush at talaga namang gusto ko na siya simulan ng pangliligaw. Ah, baka pwede hintayin mo na lang matapos ang Ghost Month bago ka magsimula ng panliligaw. Pagsimula ngayon, crush-crush na lang muna. Ah, pakit ka lang muna kay crush. Hi, hi, hi! Hi, hi, hi na lang muna paminsan-minsan. Pero huwag mo munang ah, sabihin sa kanya, alam mo, crush, huwag mag, magka magtatapat ng pag-ibig mo ngayong Ghost Month, hintayin mo na lang. Sa ngayon, ang pwede mo lang gawin, eh gawin ang crush mo as inspirasyon mo para mas lalo ka pang mas maging matagumpay sa buhay. Dahil pag ngayon kang Augusto, ah, sinabi sa kanya, sa crush mo, alam mo, Augusto nga kita talaga.
Yeah.
Posible kang ah, mabasted. Ay, naku, naku, nakakatakot.
Ah, ganon.
Hindi ka pa nagsisimula na busted na. Hintayin na lang natin matapos ang August month bago magsimula ng panliligaw.
September three ka na umamin. <laughs>
September three na. <laughs> Okay. Ah, Master Hanz, siguro, ah, la-, la-, ako last na lang, last from my part, no?
Ah.
Ah, paano naman, Master Hanz, dun sa trabaho?
For sa, sa, halimbawa, sa trabaho natin, paano ba yung gagawing ano, ano yung tips mo para makaiwas doon sa mga malas?
Ah, usap.
Malas, oo.
Yes po, ah, sa trabaho, ah, Master Hanz, sabi mo, bawal umuwi ng late at night. Eh, ang trabaho ko, night shift. Pwede ba naman hindi umuwi?
Mhm.
Eh, pag bago umuwi, ah, make sure lang natin na mag-pray muna tayo bago tayo bumiyahe. Make sure natin na alisto, alerto tayo at presence of mind bago bumiyahe.
Okey.
Kung kayo naman po ay nagda-drive, make sure nyo lang po ah, na safe at ah, hindi ka inaantok at alisto ka rin sa pag-drive dahil posible daw po ang mga aksidente. Ah, lalo na pag late at night. Eh, Master Hanz, sabi mo rin po ah, ang mga kulay na dapat suotin ay may bright color, kagaya ng suot ni Master Hanz.
Hmm.
Lahat ng kulay, dinala ko na. Lahat ng mga pampa-,
<laughs>
<chuckles>
pampaswerte, sinuot ko na. Ah, Master, eh, kaya lang ang uniform namin sa trabaho ay kulay black or kulay white. Iwasan ang pagsuot ng black or white in colors, mga, uh, mga yin or negative colors during those ghost months, posibleng kapitan ng mga hungry ghost yan.
Okey.
Eh, itong uniform ko kulay black, Master Hanz. Ano pwede gawin? Ano pwede kong gawin ko? Pwede ka po magsuot ng color red na mga underwear or bright colors na underwear. Kung pwedeng medyas, o kaya panyo, o kaya bag para iwas ka sa mga negative energy na dala ng mga hungry ghosts. Isa pa, isa pa, Master Hanz, sa trabaho pa rin, Master Hanz. Matagal ko nang inaantay itong trabaho na to. Etong August nga naman, talagang Augusto ni boss ako i-promote. Kailangan ko bang tanggapin yan? Tanggapin mo yan. Dahil after ng Ghost Month, baka etong trabaho na Augusto para sa'yo, ay ba, na, na-ghosting ka na din. Anong dapat natin gawin?
Hmm.
Sa Ghost Month, i-message mo si Master Hanz Cua, i-check ko. Based sa astrology mo, anong maswerte, lucky date selection, mag-start o pumirma ng kontrata kahit Ghost Month, mag-pray lang syempre.
Hmm.
Ah, Ghost Month also, dapat mag-share tayo ng blessing para mag-, magka-, mag-input tayo o makatanggap tayo na mas marami pang good vibes. Ayan lang po ang ilan sa mga tips si Master Hanz Cua, usapang mga career o trabaho during Ghost Month.
Hmm, last one na lang pahabol, Master Hanz. Is it safe to travel siguro via, um, plane na ganyan, magbabakasyon ka, okey lang ba yun during, ah, Ghost Month?
Eh, magbabakasyon. <laughs>
Yes po, ah, during Ghost Month kasi, masa-, mas masyado malakas ang mga yin energy dahil prone ang mga aksidente, aberya, problema, especially if magta-travel tayo. Ah, kaya during this Ghost Month, wala munang travel si Master Hanz Cua. Anong pwede natin gawin?
Hmm.
Eh, Master Hanz, talaga naman binilhan ako ng ticket. Si boss, kailangan na pa-, pa-, paliparin sa ibang bansa o sa ibang, ibang lugar, kailangan kong gawin itong project na to.
Oo.
Okay, bago po ah, mag-travel, mag-whisper ng prayers pa rin. Siyempre, pinaka-importante prayer prayers.
Hmm.
Yung maleta o yung bag mo, lagyan mo ng kulay pulang, ah, red color na laso o ng, ah, red color na ribbon o mga yellow, pwede rin po.
Hmm.
Any bright colors, ah, happy colors na ribbon ay pwede rin po. Ah. Gumamit ng nine na pirasong insenso. Pausukan mo muna, ha, pausukan mo muna ang iyong, ah, bag o ang maleta mo. Ah, habang habang pinapausukan mo yung maleta na to, whisper o yung intention mo sabihin mo, alam mo, gusto ko po ah, habang travel na to maging successful. Itong travel na to ay maging maingat kami o walang, walang aberya, walang aksidente na mangyari.
Oh.
Ingat lang po, doble ingat lang po, iwasan po pagka-travel, pero kung hindi naman talaga, kung kailangan na kailangan, magsuot ng black onyx, black tourmaline, o black obsidian na crystal also para safe travel, maging alisto at maging present. Ang pinaka-essence ng Ghost Month ha, ay hindi para manakot, hindi dito para sa Master Hanz, para takutin si Master Hanz, kung ano na, aga-aga, rise and shine, tinatakot mo kami, hindi para manakot si Master Hanz Cua.
Ako na 'to.
Ito po ay paalala sa ating mga nabubuhay na may mga past loved ones tayo na kailangan natin alayin ng dasal, pagkain, maiinom, para sila po ay maging happy ghost. At pag sila po ay naging happy ghost, sila naman daw po ay pwede magdala ng blessing ng success sa ating mga nabubuhay, sa ating negosyo, sa ating pamilya, at sa ating buhay. Ito po, si Master Hanz Cua.
Alright. Maraming salamat po, Master Hanz, sa paggabay sa amin tungkol sa Ghost Month at mga paniniwala kaugnay nito.
Mm, paalala lang din po natin sa ating mga ka-R S P, kung kayo man po ay hindi naniniwala sa Ghost Month, ay maging bukas po tayo sa paniniwala ng ibang tao. Kasi hindi naman masama, di ba, maniwala?
Hmm, tama, tama.
Gabay lang naman ito. Thank you, Master Hanz!
Thank you!